Sa wakas ay nagbigay na ng pahayag ang actress-T V host na si Kim Chiu sa totoong relasyon nila ni Oliver Moeller na inililink sa kanya matapos kumalat ang mga larawan nilang magkasama at ang muling pagbisita ni Attorney Oliver Moeller sa It's Showtime. Matatandaan na idinadawit ng ilang mga netizens ang pangalan ng actress-T V host na si Kim Chiu sa pag-unfollow ni Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Marquez Dee kay Attorney Oliver Moeller ang Especially For You searchee na napili niya na kanyang makasama sa isang date. May mga nakapansin kasi na in-unfollow ni Michelle Dee si Attorney Oliver Moeller matapos nitong muling dumalaw sa It's Showtime. Lalo pang umugang ang mga bali-balitang nililigawan ni Oliver Moeller si Kim Chiu matapos ang tila pag-amin niya sa isang panayam kung saan inilahad niyang kailangan ng permiso ni Kim Chiu bago niya sagutin ang katanungan kung nanliligaw na ba siya. Bukod pa rito, napansin rin ng maraming mga netizens ang pagpapalit ng profile picture ni Oliver Moeller, isang larawan niya nakuha sa isla ng Siargao, sa mga panahong naroon din si Kim Chiu para ipagdiwang ang kaarawan nito at dumalo sa second wedding nina Angelica Panganiban at Greg Homan. Upang maging malinaw na ang lahat, pinili ni Kim Chiu na magbigay na ng pahayag ngayon patungkol sa totoong kaganapan sa buhay nila ni Oliver Moeller. Ayon kay Kim Chiu, ay okay lang naman sila ni Oliver Moeller na tinawag niyang Migo, na ang ibig sabihin sa Tagalog ay kaibigan. Sa pagtawag ni Kim Chiu na Migo kay Attorney Oliver Moeller, tila sinasabi na rin itong magkaibigan lamang sila at walang basehan ang mga kumakalat na haka-haka sa social media na mayroon na silang romantic relationship. Napansin naman kaagad ng mga netizens na matapos ipagdiinan ni Kim Chiu na kaibigan lamang ang tingin niya kay Oliver Moeller ay naka-follow na sa binata ang beauty queen na si Michelle Dee. Samantala, kumakalat naman ngayon ang mga haka-haka na si Kim Chiu talaga sana ang sasalang na searcher sa unang episode ng Especially For You sa G M A seven kaya humanap ang It's Showtime Management ng isang gwapong binata mula sa Cebu. Subalit, nag-back out si Kim Chiu sa kadahilan ng hindi pa niya kayang isapubliko ang totoong dahilan ng paghihiwalay nila ni Xian Lim, kaya naman sa huli ay si Michelle Dee ang sumalang. Ano ang sa inyo sa balitang ito?